Magandang araw mga kaibigan. <clears throat> Bigyan natin ng reaksyon, uh, opinion itong uh, video, balita ng T V Patrol, uh, kung saan uh, ipinakita, ibinida ni Secretary Jonvic Remulla ang kulungan ng mga makakasuhan ng flood control scam. Ito, title, two hundred makakasuhan sa flood control scandal, kulungan sa Quezon City, handa na. <laughs> Pakita daw nila na seryoso ang administrasyon ito. Mga kong contractors daw. Wow! Totoo? Nako, bibilib na ako. Sasaludo na ako sa administrasyon ito pag may mapakulong sila na contractor. <laughs> Tignan natin. Uh, pakinggan natin ang balita.
Hiwalay ang dormitoryo ng mga lalaki sa babae, kaya hindi pwede magsama ang mag-asawa. May chapel, receiving area, sunning area at basketball court. Maglalagay din ng infirmary dahil inaasahan umano na magkakasakit ang mga makakasuhan.
Papakita namin sa Sandigan na handa ang B G N P kung ano mang eventuality o ano man sakit nila.
Nasa sampung kilometro ang layo ng kulungan sa Sandiganbayan, ang pinakapraktikal na piitan para mas malapit ang biyahe sakaling ipatawag ang detainee sa pagdinig.
This is a place where they will be detained during the hearings. Kung makonvict sila, sa maximum security sila malalagay. But we're showing we're ready. Handa na ang B G N P para gampanan ng tung-, katungkulan namin.
Ani Remulla, inaasahang higit dalawang daan ang makakasuhan sa Sandiganbayan tatlong linggo mula ngayon.
Of course, we're expecting big fish also to be.
Uh, we're expecting whales.
Wales.
Mga balyena na kukunin natin dito, hindi yung mga gurami. Ang nakikita kong na-indict dyan ay D E, congressman, senator, contractor. Contractor, yung congressman na contractor. Kailangan kasi pakita natin sa tao na patas ang batas eh. Yung nagnanakaw ka ng, nagnanakaw ng isang daan piso na lotion dito kinukulong. Eh dapat yung nagnanakaw ng daan-daan milyon at bilyon, dito na rin sila ikukulong.
Wow!
Hiwalay ang dormitoryo.
Ang sarap pakinggan yung pahayag ng D I L G Secretary, no? Sana magka, magkakatotoo. Uh, kasi yan ang panawagan ng sambayanang Pilipino. Uh, sa ngayon, mag, uh, halos mag, uh, sobra dalawang buwan natin. More, sobra dalawang buwan na. Hanggang ngayon, wala pang nakakasuhan. So sinabi niya, three weeks from now. So next month pa, mayroong maindik sa... Kasi, it takes time eh. Ang ombudsman, siya ang nag-ano ngayon, nag, uh, ano ito, preliminary investigation, parang piskalya ba?
Ang mga kaso nasa ombudsman. Pag nakita na may probable cause, i-indict, sasampahan ng kaso sa uh, Sandiganbayan. Okay. So kung makita ng Sandiganbayan na okay nga, mag-i-issue ng warrant of arrest. At palagay ko, pag may na-issue ng warrant of arrest, walang bail ito dahil plunder. Depende sa ano. So maganda naman ito na naghahanda na ng kulungan. Uh, matutuwa ang taong bayan pag may makulong, lalo na kung lawmaker. Kongresista ba yan o senador ba yan, okay lang. Basta meron. Baka naman, sabi niya, mga balyena, whale, ang kukunin natin dito. Tignan natin. Kaya baka mamaya, mga district. Expected ko na yan. District engineers, meron. Sila ang marami. Yung taga D P W H. Contractors, meron din. Ang duda ko, mga lawmakers. Sino ba ang uunahin nila? Zaldy Co? <laughs> Eh, wala. <coughs> Ayaw nga nilang pabalikin eh. Eh kung, hin- kung hindi nila maikasuhan, mapakulong si Zaldy Co, much more itong mga ibang kongresista. Kaya ako, personal opinion ko lang ito, duda ako na mayroong, kung makasuhan, okay. Hanggang kaso pa lang yan eh. Kaya lang yung mapakulong mo, ma- maisyuan ng warrant of arrest habang ano. Eh, ang tinatarget lang, uh, may interview si Commissioner uh, Singson sa media. Kanino ba yon? Nakalimutan ko. Ang sinasabi, mga contractors, mga D P W H ang sigurado eh. Eh bakit hanggang doon lang? Sino ba ang mastermind? Sino bang utak? Kung paniniwalaan natin yung mga expose ni Senator Lacson at saka Mayor Magalong, ang mas maraming natatanggap ay yung mga lawmakers. Kongresista ba yan o senador. So, ka napaka-exciting itong siguro next month. Sana meron nang makulong na mga lawmakers. <laughs> Ulitin ko, dapat lawmaker. O, magbasa tayo mga comments, ano? Kay sabi ni Angie Pipito, huwag kalimutan ang masterminds. Yan ang sinasabi ko eh. Zaldy Co. Then plus yung kasama niya, yung nasa upper level.
Christine, Christine, mukhang may niluluto na naman. For sure, may biglaang may mangyari na naman pansariling interes. Samantalang yung unang mga sangkot na malalaking tao, tagal-tagal nang nakalaya. Hmm. Mira, Mirna Ruben, dormitory kung baga, sarap pa din buhay nila. Bakit di isama sa mga pangkaraniwang preso? Mga lumang preso ilagay dyan para makara... Oo nga, ang ganda ng dating eh. Eh parang libreng boarding, <laughs> board and lodging, kung gano'n, ang ganda. Sa totoo lang ha, yung mga ordinaryong preso natin hindi ganito. So, special treatment pa rin. Ano ba yan? <laughs> Sila na nga ang nagnakaw ng bilyones. Sila pa ang bigyan mo ng magandang kulungan. Anong klaseng gobyerno meron tayo? Tama, maganda. Style dormitory. Mm. Irene Colona. Ano yan? Special treatment? Yes, special treatment. Joaquim Arnibal, sa ibang lugar, mas maganda ang kulungan nila kaso for rehabilitation, hoping magbago sila. Raymond Pamintuan, ikukulong tapos bibili ng bahay o kondo malapit para doon <laughs> maglalagi. Tapos gagawing service ang ambulansya ng B G M P. Only in the Philippines. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang among gipalit nga seedling nga kape nga among itanom. So lima ka tawo ang mananom ani. So two thousand, two thousand four hundred ang among napalit nga seedling karon. So i-deliver na. Karon abot na gyud ang seedling nga among ipa-deliver nga sixteen sixteen thousand nine hundred na tanan among napalit nga kape. Daghan-daghan na gyud ang among napalit. So kining ipa-deliver karon, ah, two thousand four hundred ni. So kaluoy sa Ginoo, padayon gyud ni ang among pagpananom sa kape.
Human human na gyud sa kuan okay kuan na ni ana nabutang ang among seedling. So dal-on na pud ni karon namo dito sa area. Ug karon mo na na ang bayad namo sa seedling nga gipalit.
Eh, salamat kayo, sir, sa imong bayad sa kape o salamat kayo sa inyo labi na Roslyn po, labi sa Ginoo. Ug daghang salamat, sir.
Mm-mm. So mo na ni ang among suki sa kape. So among nabayaran kar karon kol kay ah, two thousand four hundred among napalit karon nga seedling.
Ah, ah.
So among napalit na tanan nga seedling sixteen thousand nine hundred na.
Oo.
Ah, so magpadayon pa kaluoy sa Ginoo kol among pagpalit sa kape. So salamat kayo kol.
Sige, sir, salamat. Sige, salamat.
Oh, salamat kaayo. So salamat gid kay sa Ginoo ug sa nagsuporta. Hinaot nga magpada ang inyong tabang.